Magandang araw, narito na ang mahalagang balita dito sa Philippine News Agency. Suportado ng Palasyo ang muling pagbubukas ng investigasyon ng Philippine National Police sa ilang high-profile killings na konektado sa drug war ng Administrasyong Duterte. Ayon kay Executive Secretary Lucas Bersamin, ang muling pagbubukas ng mga investigasyon ay nagpapakita ng pagpapahalaga ng Administrasyong Marcos sa hustisya at pagsunod sa batas. Kabilang sa mga kasong nire-review ng P N P Criminal Investigation and Detection Group ay ang pagpatay kay Tanauan City Mayor Antonio Halili na binaril noong twenty eighteen habang nasa flag raising ceremony sa Tanauan City Hall na kinasasangkutan umano ng ilang pulis base sa testimonya ni dating Philippine Charity Sweepstakes Office General Manager Royina Garma. Bukod kay Halili, muli ring iimbestigahan ng C I D G ang mga kaso ng iba pang personalidad na napatay sa kasagsagan ng drug war, kabilang sina dating P C S O Board Secretary Wesley Barayuga, Albuera Leyte Mayor Rolando Espinosa at tatlong convicted drug lords sa Davao Prison and Penal Farm. Una nang inihayag ni Garma sa House Quad Committee hearing na may cash reward na nagkakahalaga ng twenty thousand pesos hanggang isang milyong piso para sa bawat napapatay na drug suspect ayon sa utos umano ni Duterte. Ayon pa kay Garma, malaki ang papel ng task force na nasa ilalim ng pamumuno ni retired Colonel Edilberto Leonardo ng C I D G Region eleven sa nasabing cash reward system. Sa Senado, sinabi ni Senador Ronald Bato de la Rosa, kilalang kaalyado ni Duterte, na ilulunsad niya ang isang motu proprio investigation sa war on drugs ng nakaraang administrasyon kung saan isa sa mga posibleng maging resource person ay ang dating Pangulo. Bilang chairperson ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs at dating P N P chief sa ilalim ng Administrasyong Duterte, sinabi ni De La Rosa na ito ay kasunod ng pahayag ni Senador Bong Go na handa siyang magsampa ng resolusyon para sa isang parallel investigation kaugnay ng investigasyon ng House Quad Committee. Samantala, sinabi ni Solicitor General Menardo Guevarra na bagamat may mga balita tungkol sa di umano'y reward system para sa mga napatay na drug suspect sa ilalim ng Administrasyong Duterte, walang mga saksi na lumantad upang magpatunay nito. Si Guevarra ang kalihim ng Justice Department sa ilalim ng nakaraang administrasyon. Kaugnay niyan, hindi isusumite ng House Quad Committee sa International Criminal Court o I C C ang mga natuklasan nito kaugnay ng isinasagawang investigasyon sa mga di umano'y paglabag sa karapatang pantao sa ilalim ng drug war ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Committee Co-Chairperson at Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers, tatalima sila sa pahayag ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na hindi kinikilala ng bansa ang jurisdiksyon ng I C C sa Pilipinas.
Tiniyak ni Barbers na ang I C C at ang kanilang mga investigador ay malaya at may karapatang suriin ang mga pagdinig ng komite sa social media. Sakaling hilingin ng I C C ang tulong ng House para i-authenticate ang mga recording sa social media, sinabi ni Barbers na hindi sila ang tamang ahensya para dito. Una nang sinabi ni Executive Secretary Lucas Bersamin na hindi i-endorso ng gobyerno ang mga natuklasan ng Quad Committee sa I C C at muling iginiit na hindi makikipagtulungan ng Pilipinas sa investigasyon nito. Ito ay base sa pahayag ng Pangulo na hindi na muling sasali ang Pilipinas sa I C C kasunod ng pag-withdraw ng bansa mula dito noong twenty nineteen. Iginiit ng National Security Council na pinoprotektahan ng gobyerno sa ilalim ng Administrasyong Marcos ang kalayaan sa pamamahayag sa Pilipinas, taliwas sa pinakahuling ulat ng Amnesty International. Inalmahan ni N S C Assistant Director General Jonathan Malaya ang ulat ng grupo kung saan sinabing sinisikil ang kalayaan sa pamamahayag sa bansa gamit ang social media. Sa isang pahayag, sinabi ni Malaya na tila hindi nito pinansin ang pagsisikap ng gobyerno na protektahan ang kalayaan sa pamamahayag. Binigyang diin niyang protektado ng saligang batas ang pamamahayag sa bansa at patunay dito ang aktibo at malayang palitan ng impormasyon at kuro-kuro sa tradisyonal at social media. Bukod dito, sinagot ni Malaya ang bahagi ng ulat kung saan pinuna ang umano'y paninira ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o N T F L C A C sa mga aktibista sa internet. Aniya, nagmula ang mga post ng N T F L C A C sa testimonya ng mga dating rebelde at kasamahan ng mga ito. Sinabi niyang tungkulin ng N T F L C A C na ipaalam sa publiko ang panganib na idinudulot ng mga grupong terorista at pigilan ang pagpapakalat ng mga ito ng maling impormasyon. Hindi rin niya pinansin ng A I ang paghupa ng terorismo sa bansa dahil sa pagpapatupad ng anti-terrorism law. Hinimok niya ang grupo na maging balanse sa pag-uulat sa sitwasyon sa bansa imbes na makinig lang sa mga kalaban ng N T F L C A C. Sa ibang balita, maaari na muling mag-angkat ang Pilipinas ng sariwang karne ng baka at iba pang kaparehong produkto mula sa United Kingdom. Batay sa Memorandum Order number forty-five na pirmado ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, inalis na ang import ban na ipinatupad dahil sa pagkalat ng mad cow disease sa U K limang buwan na ang nakaraan. Ayon sa Department of Agriculture, iniulat ng gobyerno ng U K na naresolba na ang mga kaso ng mad cow disease sa bansa at wala nang naulit na outbreak mula pa noong ikapito ng Agosto. Dagdag ni Tiu Laurel, nagpatupad na rin ng mga otoridad sa U K ng mga panuntunan para tiyaking ligtas ang pagkaing iniluluwas nila sa Pilipinas. Bukod dito, papayagan ang pagpasok sa bansa ng karneng baka na aprobado ng United Kingdom Veterinary Authority. Noong trenta ng Mayo, ipinagbawal ng D A ang pag-aangkat ng produktong baka na galing sa U K para mapigilan ang pagkalat noon ng mad cow disease sa bansa.
Nanawagan si First Lady Liza Araneta Marcos sa publiko na suportahan ang industriya ng pelikula sa Pilipinas para mapansin ang talento ng mga Pilipinong filmmakers sa buong mundo. Ipinost ng unang ginang sa Instagram ang kanyang inspeksyon sa mga temporary office ng Manila International Film Festival at Film Development Council of the Philippines. Ito'y habang tinatapos ang magiging permanenteng opisina ng dalawang ahensya sa Film Heritage Building sa Intramuros. Ayon sa First Lady, kailangang suportahan ng mga Pilipino ang mga lokal na filmmaker na gumagawa ng mga istoryang dapat mapanood di lamang dito sa bansa, kundi ng buong mundo. Hinimok niya ang lahat na ipagmalaki ang talento at pelikulang Pilipino. Dati nang inihayag ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang suporta sa pagpapaunlad ng creative industry sa bansa. Tinawag ng Pangulo na katuwang ng gobyerno ang industriya ng pelikula at telebisyon sa pagpapamalas ng galing ng mga Pilipino. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account, Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Pitumpung araw na lamang, Pasko na. Ako si Benj Bondoc, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.